Hi mga kababayan, ako si Imelda. Welcome or welcome back to my channel, Imelda Tampus Official. For today's video, mag-update lang ako kung anong sitwasyon namin dito sa Israel. Bilang 9 years ng caregiver dito sa Israel, napagdaanan ko na din to noon ang giyera dito sa Israel. Pero ito ang pinakamatinding giyera na aking naranasan na talagang nakakapraning. So mag-update lang ako guys, stay tuned. At kung interesado ka na malaman ang sitwasyon namin dito, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. At sa mga dati ko ng subscribers, maraming salamat pa rin sa pag-subaybay nyo sa akin. At sa mga viewers, mga silent viewers, maraming salamat din. Okay, stay tuned guys at tapusin nyo itong video na to. Pero bago yan, intro muna tayo. Tuluyan ang napasok ng mga IDF ang Al-Shifa Hospital at pinaniwalaan ng mga IDF na itong Al-Shifa Hospital ay naging command post center ng mga Hamas. Sa MIR department natagpuan ang mga iba-ibang klaseng armas na gamit ng mga Hamas. Panoorin natin guys.
In military terms, this is a grab bag, grab and go of a Hamas combatant. And if you zoom in and we get some light over here, what you will be able to see is military equipment. There is an AK-47, there are cartridges, ammo, there are grenades in here, of course uniforms, and all of that, this was hidden very conveniently, secretly behind the MRI machine.
So yan nga guys, nahalugog na nila ang buong MIR department at makikita natin na talagang successful naman ang kanilang operation sa paghahanap ng ebidensya. So patuloy pa natin panoorin. May natagpuan din ang mga IDF ng isang backpack na nakatago sa likod ng MIR machine at ang mga sangkaterbang mga nakasupot na mga medical gear. Nadiskubre din ng IDF na lahat ng mga CCTV cam ay tinakpan din ng black tape. At sa cabinet ng main clinic natagpuan ng IDF ang mga armas.
These weapons have absolutely no business being inside a hospital. The only reason they're here is because Hamas put them here, because they used this place like many other hospitals.
Isa pang ebidensya ang nakita ng IDF, isang backpack na naglalaman ng isang combat gear ng Hamas.
And the last item, which I'm sure will be very interesting to analyze, is a laptop. We found it in the MRI room. This is how the laptop looks. I don't know who it belonged to, but now it is being analyzed by our intel people. Tactical radio communications, which we will analyze, lots of discs, which will be analyzed, and a computer, which at first glance already provides a lot of incriminating.
At kamakailan lang isang malungkot na balita sa kanilang pag-raid sa Al-Shifa Hospital, natagpuan din nila ang dalawang bihag na patay na. Ang isa isang teacher at ang isa ay isang IDF na bata pa, 19 years old. May bagong pinalabas na video ang IDF hinggil sa natuklasan nilang tunnel na konektado sa Shifa Hospital. Panoorin natin guys. Kuha ito sa paligid lang ng Al-Shifa Hospital, natagpuan ng IDF ang isang tunnel na medyo malalim din. Gumamit sila ng drone para makita nila ang kailaliman at malaman kung wala bang banta, kung may mga pasabog ba or may mga armas ba. So, ito makita natin, ayan. Hagdanan yun. So, kumpirmado guys na ginamit ito ng Hamas. At di natin alam, baka suspitsa din nila na isa din to sa ginamit na pangtaguan ng mga bihag sa ilalim ng Shifa Hospital. Ayan, hagdanan yan. Bumalik lang yung kamera. Hanggang sa tuloy-tuloy na sila yan. Mabuti na lang kaisip sila mag-drone. Ayan. Ito yung karugtong. Medyo may kahabaan din. <clears throat> Excuse me. Ayan. At sa dulo nito, medyo malalalim-lalim din, oh. At may linya pa ng kuryente, guys. Tingnan nyo. Ayan. At sa kaduluduluhan, makita ang may pintuan na, ayan, blast door at may firing hole. Sa kabuuhan, ito ang nalikom ng mga IDF sa paghalugog nila sa basement ng Shifa Hospital.
Natagpuan din ang isang sasakyan na ginamit noong October 7. So guys, let's hope and pray. Pagdasal natin ang mga sundalong Israeli na bigyan pa sila ng kalakasan at di panghinaan ng loob. Medyo matagal-tagal na rin din tong ano nila, pakipagbakbakan sa Gaza, at sana'y magtagumpay sila at makuha nila ang mga bihag na nasa kamay ng mga Hamas. At naway makauwi na sila sa kanilang mga tahanan. So guys, anong masasabi nyo sa video na to? Comment down below at aking babasahin lahat kung anong nasa loobin nyo hinggil sa giyera dito sa Israel. Kung ikaw ay nagustuhan mo tong video na to, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ng aking i-upload. And don't forget to comment na rin para alam ko kung sino ka at maging friend na rin tayo. At sa mga dati ko naman subscribers, friends, and viewers, silent viewers, subscribers, maraming salamat pa rin sa inyong walang sawang pagsuporta nyo sa akin. Ang pagsuporta nyo ay malaking bagay para sa akin. So, click na! <laughs> So, hanggang dito na lang tayo and ingat, ingat po kayo lahat.